Hello, hello, hello mga ka-reels! Yan, hello vlog! For today's video, ayan, naglalaba ako. Kinamay ko lang yung paglalaba ko kasi yung may t-shirt ang na, uh, dito. Um, hindi pwedeng, uy, nababasa ang aking towel ko. Hindi pwedeng i-washing. Kaya ito, mga kadangat! <laughs> Kailangan natin kamayin. Minsan kamay-kamay din pag may time. So, don't mind na lang may noo. So, huwag nyo nang intindihin yung noo ko kasi ganyan na talaga yan. For the for life na yan. For the for life. Gago! Kami Marimar, baka kumamlog ang aking ano, cellphone. Ay, hindi siya mapatayo. Eh, o sige, mag-adjust na lang ako. So, hindi ko na ipapakita mga padangat kung ano, yung aking um, nilalabhan. Ayan. So, t-shirt lang naman siya ni Amo na hindi siya pwedeng ano, ilagay sa washing. Isa lang naman siya, kaya kakamayin ko na lang. Wala namang masama na paminsan-minsan magkamay. So, for today's uh, vlog, for today's video, may nano kasi ako, share ko lang baga. Nabasa ko kasi yung ano, galit na galit siya sa basher niya, mga padangat, Diyos ko mio Marimar. Ano ba? Maging thankful tayo sa mga basher, you know what? <laughs> Kasi yung mga basher, mga padangat, sila yung nagbibigay sa'yo ng ano, ng maraming views. Kasi alam nyo, nanonood sila ng ano, ng video. Pinapanood ka nila, kaya nga may nasasabi sila eh, kaya nga may naibabash sila. Kaya be thankful na lang sa mga basher. Yan. So, galit kasi siya sa mga basher, oy. Nabasa ko lang, kita ko lang. Oh, diba? Nagtararirik na ang aking cellphone. <laughs> Kapag video lang po. Hindi, ito kasi yun. Nakita ko lang kasi. Diba? Galit siya sa mga basher. Pero number one na, number one na dapat pinapasalamatan natin, yung basher. Kasi the more basher, the more ka na mag, na makikilala ka. O, diba? O, diba? Ganun. Maging thankful kayo, lalo na yung mga malalaking vlogger dyan. Maging thankful kayo. Ayan, o. Hindi, laba-laba lang din. Ay, babash sa akin. May mai-video lang. Kahit naglalaba, nasa C R. Eh, thankful ako sa mga basher na yun. Hindi ako sa, hindi ako sa kanila magagalit. Ngayon pala, magpapasalamat na ako sa inyo mga basher.
Sana all.
Eh, ganun din ang gawin niyo. Pag nasa, ano kayo, mundo kayo ng social media, Ready kayo sa mga bash na yan. And, mga, kumbaga, opinion nila yan sa napapanood nila sa'yo. Kaya, pagtiyagaan nyo na mga padangat. Kasi, sila yung nagbibigay sa inyo ng income, lalo na yung mga monetize na dyan yung mga ano, nakatiting ako. Mga monetize na dyan. Sila yung nagbibigay sa inyo ng kita. Sa totoo lang, yung mga basher na yan. O ako eh, bash nyo ako ng i-bash, walang problema. <laughs> I-basher ba ako? Parang wala naman. <laughs> So, yun na nga. For today's vlog lang to na opinion ko lang sa mga nasa mundo ng social media. Huwag kayong magagalit sa basher kasi sila yung nagbibigay sa inyo ng income. Yun, yun, malaking ambag nila. Malaki yung ambag nila sa, sa vlog nyo, sa video nyo. Kasi wala silang masasabi kung hindi nila pinanood, o di ba? Kaya maging thankful kayo sa mga basher nyo. Kasi sila yung isa sa mga nagbibigay ng nagpapasikat sa inyo, kumbaga. Kasi pag maraming basher, maraming manu- nanonood, pinapanood ka nila, kaya nga may nasasabi. Be thankful na lang ha. Be thankful sa mga basher nyo dyan, sa mga malalaking vlogger dyan. Okay? Uh, that's all for today's vlog. <laughs> Bye and see you in my next vlog.